Problema mo ba hindi ka talaga marunong magtali ng ice candy? Ay pwes talagang dito ay pwedeng-pwede ka. Gadgarin lang natin yan, kayurin, at lagyan lang natin ito ng condensed milk. Halu-haluin na natin itong ating evaporated milk. Dalawang lata lang ang ginamit ko. Tapos, gagamit ako dito ng 1 cup of cornstarch. Tapos, lalagyan ko lang din ito ng tubig. 2 hanggang sa 3 cup ng tubig. Ayan. Kapag ka natunaw na, ay isa lang na natin dito sa ating kalan. Kapag ka medyo kumulo na, ay pwedeng-pwede na yon. Maglagay na tayo dito ng all-purpose cream, tapos condensed milk. Magadgad lang tayo dito ng cheese. Tapos itong ating condensed milk, as usual, ay sinimot natin. Ayan. Meron tayo ditong 1 3/4 na size ng ating ice candy. Mas maganda sana kung yung ice candy na plastic natin ay mas jumbo. Pagkaikot ng dalawang beses, ipapasok natin yung pinakadulo. Tapos, hahawakan natin yung tali at pinakadulo ng plastic at hihilahin natin. So, dito medyo mahaba yung ating plastic, kaya naman medyo hihilahin natin. Ayan, diba? Napakadali lang. Secure na secure. I-freezer na natin. Ayan. O, diba? Tingnan mo naman. Enjoy natin itong ating mango ice cream di. Bye-bye!